Welcome back sa ating ano, ating Facebook page. So ngayon guys, uh, umorder tayo ng bota. So yung bota guys, kapag binibili ko siya sa ano, sa may mall, so umaabot ng four hundred fifty yung isang pares ng bota. So ngayon guys, may nakita ko sa TikTok na almost three hundred nine lang siya. So tingnan natin, titingnan natin guys kung legit siya. So ito guys yung ating parcel. So kakarating-rating lang, kakarating-rating lang din. So bali binayaran natin guys ay bali six hundred thirteen. So tingnan natin. So may nagpasabay kasi guys na ano, na taga-palengke din. So kakilala ko rin siya. Nagpasabay siya ng pabili ng bota. So bali dalawa to guys. Ang problema lang guys, mali yung na-order ko na bota. So ito siya guys. Aba, maganda. Legit siya guys. Kasi bili ko natin ito guys, umorder ako dati nito. Nasa ano, nasa three hundred seventy. So dati kong kuha nito sa TikTok. So ngayon guys, ibang ko kung bakit napakamura ngayon. Pumalo siya ng three hundred lang siya. So guys, tingnan natin guys kung maganda ba. Tingnan natin ang tali. So yung bota ko kasi guys, okay pa naman siya. Ang problema lang, ano. So, diba? Maganda siya guys eh. So parehas yung dating in-order ko. Top din yung tatak niya. So ang size niya guys ay eight. So eight lang kasi guys yung pako. So, tingnan natin. So okay guys, panalo. So bukas tatanungin ko yung nagpa-order kung kasya ba yung eight sa kanila. Kasi pag kasi guys, yung nagpasabay kasi nito sa akin guys na ano, nagpabili ng bota, tinanong ko siya kanina, ang kailangan niyang size bali eight. Ay hindi, nine. nine Gs, dalawang bota kasi guys yung pinapa pinapabili niya, pinapasabay niya sa akin. Kasi nga, kung bibili niya dito sa may, dito mismo sa lugar namin, so umabot ng ano, three hundred seventy. So wala ka na mura. So nabili lang natin ito guys ng ano, three hundred nine sa piraso. Isang pares niya yun guys. Kasi yung dati kong bili nito, umabot siya ng three hundred seventy. three seventy. Sa online pa yun guys. Eh ngayon, nagulat ko bakit sobrang baba. Uh, three hundred lang, halos three hundred lang isang pares niya. Sabi ko, sasabay ko sila kung kailan ako makaka-order. Kasi sinabay ko sila guys. So ang isa nito guys sa akin. Kasi yung bota ko guys ay sira, sira na rin. So napakaganda. So bibili ulit ako ng mga ganito. Bibili ko sa dito sa mga kapatid ko. Kasi mga kapatid ko kasi guys, nagbubota rin sa bukid.
So three hundred lang nine, three hundred lang, three hundred nine guys, kasi nag-sale kahapon si TikTok. Ah, uh, May, May eight hanggang May thirty. Yung sale ni TikTok kahapon. So thirty ngayon hanggang ngayon guys, pwede pa. So mamaya mag-order pa ako guys ng isa pa para para madagdagan to kasi may order kasi guys ng isang pares pa. So hindi ko alam guys kung kailan magbabago yung ano nito, yung price nito. Kasi alam ko babalik to sa dating presyo eh, yung three hundred seventy. So kaya na-chimpuan ko kahapon na three hundred nine lang, kaya nag-check out ako ng dalawa. So mamaya, maya maya guys, mag-check out tayo ng mga dalawa pa ulit para apat yung bota. Para anytime na may bumili sa atin, meron tayong may bibigay. So napakaganda guys. Kasi napakalambot nito guys, eh, malambot lang to. Hindi siya kagaya ng ibang bota na sobrang tigas, halos hindi mo mabaluktot. So ito guys, kung saan yung paa mo, sumusunod siya. So napakalambot niya. So matibay ito guys, basta wag mo lang siyang gamitin sa mga ang mga ang tawag dito, yung mga rough road na, o kaya pang construction, pwede rin to guys, pang construction worker. Sa mga construction worker, pwede pwede rin to. So hindi kasi ito guys yung sinusuot ng mga construction worker na bota eh. Yung matigas talaga, yung may may bakal yun sa ilalim. Yung parang sapatos, so hindi siya bota. Sapatos talaga yung may bakal yung guys sa ilalim. So napakaganda guys, sobrang lambot niya. Pag ginawakan mo siya, susunod yung sa paa mo. So hindi nga ako guys makapaniwala na ganito yung presyo niya kasi nga sobrang baba. So bumili ako nito dati sa mall, four hundred fifty. So ang laki ng binaba, laki ng discount natin. So abot pa tayo guys, makapag-check out pa tayo guys mga maya dalawa.